Good morning mga kalogis. Oh, maganda panahon. Oh, tayo magluluto ngayon ng sampalukang tilapia. So si Oliver, andun nag-grass cutter si Oliver, sinipag. Talaga namang napakahaba na nga naman ng damo natin doon sa part na yon, yun, no? So yun si Oliver. Tapos yan. Eh kung kulang ang tao, sila Cedric andun sa kabila. At ako naman, magluluto na lang. Pagluluto ko na lang sila at dito na rin tayo manananghalian. So, iyon. So, tayo ngayon magluluto ng pogi ni boss, oh. <laughs> Luluto tayo ng sampalukang manok. So, ito. Naka-ready na. Hugas bigas. Ay, mag, ano pa pala tayo ng luya. Luya, sibuyas. Luya, sibuyas. Yung kamatis, wala. Hindi nilalagyan ng kamatis. So, siling pangsigang. Tapos, yan, ang tilapia. So, dito na natin hmm, binabad at hinugasan. Nilinis ko naman yung lababong yan. So, meron tayong dalawang kilo mahigit na tilapia. So, nahugasan ko na yan kanina. Patagasin natin ulit. So, ayun yung pinaghugasan, yung bigas natin. Ito lang. So, yun nga. Nilinis na ulit natin itong ating tilapia at yung ating lababo. So, malinis na malinis na yan kung makikita nyo. So, magsisigang tayo ng tilapia. Sampalukan ang tawag dito sa amin. So, buti, sanay tayo sa mga ganito. May pang mga marunong tayo magluto. Hindi lang manok, hindi lang music, hindi lang kotse, hindi lang bilyar. Madami tayong talent eh. <laughs> So yeah, magluluto tayo ngayon na sampalukang man tilapia. Okay. So ganyan lang yan kasimple. So ayan. Nilagay na natin yung luya at sibuyas. Hintayin natin kumulo. Ilalagay na natin yung ating tilapia. So ayun yung ating tilapia. Mahigit dalawang kilo to. Ito sa amin tatlo o pang-apat ako. Hanggang hapunan na po ito. So yun.
So, ayan na. Hihintayin na lang natin kumulo at kakain na po tayo. Ayun, oh. Ang sarap ng view, oh. Ayun, oh. Ayan si Oliver, nasa ano na, tumigil ang pagmamawer. Kita nyo naman, ako pa nagluluto sa kanila. Bang, bang, bang. Si Oliver, oh. Oh, oh. <laughs>
Geng, geng.
Oh, ayan.
Sinigang.
Pakulo na yan. Sampalukan.
Sampala, sampala.
Mas masarap sana to kung mismong bunga ng sampalok. So, masarap din to. Ito gamit natin, o, paasim. Hindi man pwedeng takpan. Lagyan na natin ng paasim. Luto na.
Pinagluto ko pa.
Papatayin ko na to.
Sige. Sabihin mo sa dalawa, pinagluto pa, ko pa kayo.
Mm, yan na. Okay na. Bye-bye. Kakain na. Oh.
Tinola.
Tikman mo sabaw. Walang yan. Tinola daw eh.
Amoy ko na eh.
Nahihiya ako sa'yo eh.
Sarap eh.
Ang lasa. Ano, ano yung niluto ka?
Bangus.
<laughs> Sige na, ayusin niyo yung lamesa niyo. Tayo kakain na. Oh, may bago tayong kasama dito. Si, si, si Rolly Baby. <laughs> Hmm. Gitna-gitna mo naman, Rudy. Ayan, tayo mo na ng halian. Oh, ayan. Ako pa, kusinero nyo, ha? Gagalingin nyo sa manok. Pag ako nandito, pwede ako magluto. Wala namang problema. Shout out, Oliver!
Shout out. Shout out sa tropa ni Kuya, muntik nang may scam. <laughs>
<laughs> Sige na, kain tayo. Oh na, bye-bye mo, oh.
Kakain na. Kumain na.
So, bago ko patayin tong vlog na to, ayan yung ating niluto. O, titingnan muna natin yung reaction ni Boy Forma kung masarap ang luto ni Boss. Mm.
Oh.
Mm.
Lasa check. Sige nga.
Mm. Okay.
Sige.
Ilagay mo na sa pinggan mo yan. Sa'yo.
Ba?
Ay, na pinggan mo nga.
Oo.
Oh.
Ako tinikman ko na.
Pagkasarap naman ng luto ni True Blood, ba? Oh.
Tinikman ko na yan.
Hmm?
Okay na.
Abay, ba't kinuha mo kutsara at tinidor ko? Ayaw kang kumuha na sa'yo.
Ba, hindi ako kumuha ng boss.
Hmm.
Pwede, pwede bang mag-asawa ng ano, sampu?
Uy. Uy, ah. Nawala ko tinidor kutsara ko eh.
No.
Ah, Oliver, dalawa.
Kuha ka na lang doon ng isa pa nga, ano?
Hindi, ginagawa. Hmm. Okay lang ya. Banata natin ang dinosaur.
Mhm. Oh, walang iya.
Hmm. Magpagutom kayo.
Mm. Kaya mo na.
Hey!
Ang lungkot naman ng T V mo, Oliver. Tikman nga natin.
Dito?
Ito naman sa akin. Hmm. Ah, pinisa ni Cedric eh. Kung gusto mo yung sili, ayan, oh. Diyan mo pisain. Hmm. Hindi yung...
Kailangan ka kalahati.
Eto, may sili, oh. Meron pa to isa, ah.
Nangangatain ko na to.
Hanggang hapunan nyo na yan, ha?
Hmm.
Hmm. Ayan patis, oh. Hmm. Tabang ba? Hindi naman. Ah, Loli.
Tama lang
Mm-hmm. Pwede pang mag-asawa. Ng ilan, Oliver? Hmm, ano?
Kahit dalawa, pwede ba?
Hmm, yun. Cedric, may asawa pa ng dalawa yan.
Nako, sampu pa daw nga eh.
Hmm.
Palagi nanonood ng ano.
Kaya mo ba mga ganyan luto, Cedric?
Hindi ako, boss.
Wala, hindi ka makakaporma ngayon. May pa-swimming-swimming ka pa sa pick-up. Bago ngayon mabobote ka lang pala. Nabote yan eh. Nabote yan.
Sa, sinabihan ko na yan, ang pag-ayos namin ng bakod. Sabi ko, ikaw, yapak ka ng yapak, walang iya eh. Baka nadali ka dyan ng ano, para kasabi ko si Kristo.
Hmm.
Yun, <laughs> kinabukasan ngayon. <laughs> Oh, tangina.
Abay, napakasarap nga. Kaya mo luto yan, Cedric?
Hindi ho.
Ko? Dinabola mo lang ako eh. Magaling ka mambola eh, na. Ha, Cedric?
Hmm.
Yung asawa mo, binola mo ng binola yan. Ha?
Nadaan ko lang sa bola yun.
Ayun, manonood yun ito.
Shout out sa'yo.
<laughs> Ha? Paano, paano, ano niligawan mo?
Yun. Niligawan ko sa ano.
Araw-araw daw hinahatid.
Hmm.
Libre sa, libre pamasahe sa jeep.
Araw-araw.
Abay, Cedric, magpalit ka lang ng damit mo. Wala ka bang kulong ba- basa ba damit mo?
Oo.
Bibigyan kita doon.
Nagawa ko na ng taga ano, pagpatuka.
Maglalaba ka! Walang iya naman.
Pag ipapatuka ko, ito na lagi sinusuot ko. Para hindi madumi yung iba kong damit.
O siya, babay na. Nang makakain ng ayos. O. Wala bang babatiin?
Wala ako.
O, si Oliver may babatiin.
Meron.
Mag, magpa, mag, magpapalakas ito mamaya eh. Dadating si Commander.
Ano ba?
<laughs> Si Shapol.
Papalo. <laughs> Sasapol daw, sabi ni ano.
O, sige na. Kaya mo na kami. Bye-bye.
Nadarama ang lungkot.